So, nagre-range po sila ng 26,000 to 42,000. Bali dito po, nag-i-start po yung mga watts ng motor nila mula 650 watts hanggang 1.5 watts po.
Ayun, 650 watts hanggang 1.5 watts.
Yes po.
So, ang price nito from is 26,000 up to 42,000.
42,000 po.
Ayan, depende sa volts, watts, and ampere.
Opo, opo.
Ayan, kaya punta na lang kayo rito para mapili nyo kung ano yung choice nyo.
Ito naman din po, available din po sa atin ang stand-up scooter and ang mga folding e-bike. Bale, ito pong mga to, mga lithium battery po siya. Bale, ang folding e-bike po natin, 400 watts po siya, naka 48 volts lithium battery. Ang kilometer range naman niya, nag-aano po ng 35 kilometers.
Bago mag-lobat.
Opo.
Yung iba pala nito, ma'am, is removable na yung mga battery, no?
Yes po, mga removable battery. Pero yung mga stand-up scooter po, as is na po yung battery niya.
Ayun, at least na siya. Ayan, kaya yung mga mahilig sa mga stand-up comedian, <laughs> stand-up scooter, eto, makakapamili kayo ng choice nyo kung ano yung gusto nyo.
<laughs> Bale, ito naman po ang ating labas na bagong four wheels. Bale, ito po, naka-ano na po siya, naka-solar. Ang watts ng motor, 1.5 watts. Ang battery naman po niya, 60 volts, 38 ampere. Tapos ang mga gulong niya po, 190 by 10. Tapos naka-NFC top card din siya.
Wow, NFC.
Tapos naka-LED.
LED na to, no?
Pwede po kayo mag-MP3 dyan. <laughs>
Ma'am, na may speaker na siya, no?
Opo, opo.
Pwede pala Bluetooth dyan. Tapos may electric fan, libre na trapal. Ilan ang kasya rito?
Opo.
Parang ang luwag nito, ma'am.
Depende po sa sukat ng tao, pero parang 5-seater siya.
4 to 5 seaters.
Opo.
Ayan. Tapos meron ng hawakan dito na parang LRT.
May libreng trapal na rin po siya.
Libre trapal na rin yan. Anong specs nito, ma'am?
Battery niya po, 60 volts, 38 ampere. Tapos ang motor watts niya po, 1.5 watts.
1.5 watts na.
Tas naka-solar, tas may crown light, naka-steering wheel na rin po siya.
Naka-solar na. Crown light.
And then keyless din po siya. And then NFC tap card din.
NFC. Parang ngayon lang ako nakarinig ng 4 wheels naka-NFC, no?
Opo.
Dito lang yan, no? Sa AIMA, NFC. Ayan, magkano ganito, Ma'am Marie?
Bali, naghahalaga po yan 99,000. Opo.
99,000 and negotiable, ah.
Yes po, negotiable pa naman po.
Yan. Basta hanapin niyo lang si Ma'am Marie yung maganda dito.
Depende na sa pag-uusap natin.
Ito, ma'am, sino naman tong maporma?
Ang ating 3 wheels, hyper open 3 wheels.
3 wheels. Ayan, parang kotse siya, ma'am, no?
Opo.
Ayan. Ano specs nito?
Alin battery niya rin po, 60 volts, 38 ampere, 1.5 watts din po siya.
1.5 watts na rin. Ang cute ng forma, no?
Tapos meron ng reserbang gulong.
Talagang ganyan po yung style niya, naka-open na, kaya hyper-open siya.
Open.
Kasi di ba may 3 wheels na hyper and close talaga siya.
Ah. Oo, ito open. Saka ang forma, no? Galing. So up to 3 passenger to, ma'am. Ayan, no? Ganda. Magkano ganito, ma'am?
85,000 naman po siya. Nag-aalaga siyang 85,000.
85. Eto. Okay, sino naman to, ma'am?
Tapos ito naman po ang ating ano, ang ating Incalcio 3 wheels. And then, ito rin po yung isa, yung aming Angel E-Trike po.
Angel E-Trike. Anong watts nito, ma'am?
Ang watts po nila, 800 watts po.
800 watts. Magkano to, ma'am?
Bali, 55,000 po. Yung isa naman, 50,000.
55. Ito naman yung 50,000 nila. Ayan, kaya kumpleto sila rito.
At dahil tapos na tayo sa mga quality nating e-bike, meron din akong ipakikilalang bagong mas high quality e-bike. Siyempre, ang ating Honda electric bike.
Ayan, mga Honda, no? 'Di ba pag sinabing Honda, bata pa lang tayo, magulang pa lang natin, pinakikilala na nila ang Honda is quality, ma'am. Ayan, simulan na natin. Sino itong mga model na to, ma'am?
Bali, ito po ang ating ESCR e-bike na Honda.
ESCR, Honda ESCR.
Honda. Apo. Bali, si Honda ESCR, naka 12 watts po siya. Bosch motor po siya. Tapos, 72 volts, 20 ampere, ano siya, lead acid po.
Lead acid siya.
Yes po. And then, ang kilometers pong target neto, 70 kilometers. Ang max speed niya po, 52.
52 max speed, ayan. So, ang tagal din pala bago maglobat, ma'am. Napansin ko lang, ma'am, parang i-improvise to, no? Pinasadya.
Opo.
Pinalagyan sa inyo ng mga ganyan para pang barangay, ganon.
Ito po, opo. Model lang namin na, halimbawa po kasi may kumuha na barangay, ayan. Pwede nyo pong palagyan sa amin ng ganyan. May accessories po kaming ganyan.
Ayun, ang ganda. Magkano naman ganito, ma'am?
Si Honda ESCR po natin, nag-aalagang 68,999 po siya. Opo.
68,999. Ano size ng gulong nito, ma'am?
Ang size ng gulong niya po, 3x12 po.
12 na siya.
Opo, 12.
So, malaki na talaga, no? Ayan, saan naman tayo, Ma'am Marie?
Ito naman po ang ating ano, Sundiro Honda S07.
Sundiro Honda. Ayan, si Sundiro, talaga isa sa kinikilalang e-bike, no?
Yan.
Na paborito, pumasok sa trabaho, pambabae, ayan.
<laughs>
Pero parang mas forma pambabae siya, no?
Opo. Si Sundiro, ano po, removable battery, lithium battery po siya. And then, ang ano niya po, 400 watts po ang motor niya, naka-disc brake po siya sa harap.
Disc brake na siya sa harap.
48 volts, 24 ampere lithium battery po siya.
Ayan, lithium battery, yung isa sa mas matibay na battery, no?
Bali, naghahalaga po siyang 49,000.
49,000. Ayan. Anong watts ulit ito? 400.
400 watts po.
Ayan, iba-ibang kulay, no?
Bali, ito naman po, isa natin, si Honda Dax E.
Honda Dax.
Bali, si Honda Dax E po, 400 watts po siya. NFC tap card din po siya.
NFC, yung tinatapal-tapal lang yung card, no?
Opo. Ang battery niya po, 48 volts, 24 ampere lithium battery. Kilometer range niya po, 80 kilometers.
80 kilometers na. Ayan, bago maglobat, matagal-tagal na yan. Magkano ganito, ma'am?
Bali siya, 59,999.
59,999.
Si S08 naman po,
S08.
parehas lang naman din po sila ni S07. Ang pagkakaiba lang nila, NFC tap card ko si S08.
Ah, ito yung NFC.
Oo.
Pero yung si 7 hindi pa.
Hindi po.
Okay.
Yan. Disc brake din po yung harap niya. Ang battery niya, 48 volts, 24 ampere lithium battery.
Ayan, lithium na siya. Anong watts to, ma'am?
400 watts din po siya.
400 watts. Magkano to, ma'am?
Naghahalaga rin po siyang 49,000.
49,000. Ito, yung sikat na
Sundiro Honda S08. Ito naman po, ang ating bestseller na Zoomer E.
Zoomer E.
Opo.
Ayan. Ito, ma'am, kinuha to sa Transformer, no? Yung forma niya, yung sikat doon na malaki mata.
Okay.
<laughs> Ang ganda ng forma, oh.
Ito naman po, ano, disc brake harap likod niya. Tapos, battery niya po, 48 volts din na lithium battery, 24 ampere po. And then, ang kilometer na target niya, 80 kilometers po.
80 kilometers na siya, oh.
Oo. Ito po talaga bestseller.
Oo.
Magandang, talagang sa Honda, siya yung nangunguna.
Siya yung mabili talaga, ma'am.
Opo.
Ayan. Size 10 ba to? 8. Ang gulong.
Ayan po. Bali, 90-90 by 10 po siya.
By 10 na siya, no?
Opo.
Pero yung kapal niya kasi, nagmumukha na siyang 12, no?
<laughs>
Sa forma. O, disc brake na rin pala siya. Tapos tignan nyo naman yung mata, parang ang angas, <laughs> di ba? Ang angas. Tapos removable battery to, ma'am.
Ang bali si ano po, hindi na siya ano, diyan na po siya as is.
Ah, nakapix lang siya.
Pero natatanggal din po yung battery niya, pero diyan po talaga siya china-charge.
Ah, dyan na siya chinacharge.
Opo, kasi po yung bagong labas ni Zoomer E, bali sa China po kasi 'di ba nagkakahigpitan na yung sumasabog daw yung ano, kaya gusto nila diyan na, hindi na inaakyat.
Ah, okay. Oo. Hindi na inaalis. Oo. Okay.
Bali ang halaga po ni Zoomer E natin, 81,999 po.
81, ayan. Eh, ito ba, ma'am, mga negotiable pa yan?
Yes naman po, may less naman kayo kahit papano.
Ayan, kita nyo, narinig nyo yan, ha? Ito.
Dahil dito sa mga Honda po, kami po yung mura rin na nagtitinda.
Oo.
Kaya kahit papano rin.
Totoo naman yun, oo.
May less pa naman din po kayo. Ito, bali ito naman po si UB, si ating Honda UB.
UB. Wuyang, no?
Wuyang Honda UB po.
Wuyang Honda.
Bali si UB po, 48 volts, 14 ampere lang po yung battery niya. Pero lithium battery po siya.
Lithium na siya.
Then ang watts ng motor, 350 watts, Bosch motor.
Bosch motor, ha? Matibay yun.
Ang kilometers naman neto ni UB, ano po, tag dito 50 kilometers.
50 kilometers bago maglobat.
Ayan, magkano to, ma'am?
55,999.
55,000 lang, ayan.
Ito naman po si Honda UB Cross.
Honda UB Cross.
Oh, yung isa po kasi si Honda UB lang. Ito po UB Cross. Si UB Cross mas mataas ang ampere ng battery. 48 volts, 24 ampere lithium battery, 350 watts ang motor. And then ano po siya, disc brake po siya sa harap.
Ayan, disc brake na siya. Ayan, kasi pag mataas ang ampere, mas matagal malobat, ma'am, no?
Yes po.
Ayan, para sa kaalaman ng iba, no, pag sinabing watts, yun yung lakas. Yung volts, yun yung hatak. And then yung ampere, yun yung tagal ng battery. Ayan, para tinagalog lang natin ng konti.
<laughs> Si ano po, si UB Cross nag-aalagang 63,999 po.
63,999. Ito ibang kulay ito, ma'am.
Oh, ibang kulay lang yung ni UB.
Ah, ang galing.
Bali, ayun yung white, ito yung blue.
Bali ito yung color, ito yung black siya. Ayan.
Ito naman si ano, si Honda UQE.
Honda UQE.
Bali si Honda UQE, ang battery niya 48 volts, 24 ampere lithium battery. And then ang motor niya po, 400 watts din po siya.
400 watts na.
Bali NFC top card din siya.
O, NFC rin, ha.
Disc brake harap, available po siya, yung mga candy color siya.
Oo. Ayan, candy colors, oh.
Oh, makikita niyo po, di ba?
Mata.
Maraming available yan, may brown di lang binaba.
Oo, ayan, oh. Candy color siya. Matamis yan kahit dilaan nyo. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Kaya may angkasa na rin pala.
Nga po. Yan po, ano, talagang kasama po yung angkasa niya.
Ayan.
Pero yung sa iba po nating mga Honda, accessories po yun, di po kasama.
Ah, pwedeng palagay.
Oh, pwede rin po kayo magpalagay, opo.
Pwedeng by request. Additional minimal na presyo.
Oh. Kung nag-iisa lang naman kayo sa buhay, kahit wala pong angkasan.
Ay! <laughs>
Pero kung may jowa-jowa or asawa, meron po available po sa amin.
Ay! Ay! <laughs> May hugot yan, Ma'am Maria. Magkano uli ganito, ma'am?
<laughs> Bali si ano po, 53,999 po.
53. Ito na, iba pang Honda. Sino naman to, ma'am?
Ito naman po ang ating Cub E. Mala vintage.
Honda Cub E.
<laughs>
Oh, ano rin pala to? Tinatap.
Opo, removable battery po, top card din po siya.
Ito, malalaki na yung gulong.
And then disc brake din yung harap, malaki po yung gulong niya, yan, ganyan po yung itsura ni Cub E.
Ganda. Ito, tamang-tama to sa mga binata. Kahit may asawa.
Pero may accessories din po kami niyan ng pag gusto mo may angkasan.
Ah, oo, kasi kung nagsabi mo, kung nagkosolo ka sa buhay, pwede na yan.
O, yan, diyan ka lang.
Oh. Ngayon, kung magka-jowa ka, palagyan mo.
<laughs> Sa single ka lang. Mag-banana seat ka na po.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Magkano, ay, ano yung specs nito, ma'am?
Bali ang battery niya po, 48 volts, 24 ampere, lithium battery, and then ang kilometers niya po, 80 kilometers.
Ayan.
NFC tap card, and then available din po yung mga accessories niya ganito, katulad ng basket, windshield, at saka yung banana seat niya na
Mga ganyan, oh.
Dito sa likod.
Pwede kayong mag-angkas.
Oo, pwede kayo magjowa. Pero magjowa muna kayo bago kayo magpalagay ng angkasan.
<laughs>
<laughs> Magkano ganito, Ma'am Marie?
53,999 po siya.
Ayun, 53,000 lang. Ito na, last but not the least. Ay, hindi, dalawa pa to.
Hindi po. Yung si ESCR, okay na yun kanina.
Ay, kanina.
Yung isa na lang po, si EPAP.
Ito. Ito si E-Pop.
Ayan, si Honda EPAP.
Honda K-Pop.
Oo, Honda EPAP.
Akala K-Pop eh.
<laughs> Si EPAP po, ano yan, lead acid din.
<laughs>
Same sila ni ESCR. Bali, naka 72 volts, 20 ampere lead acid po siya. 1-2 watts din ang ano niya, motor. Ang kilometer range niya, 52 kilometers.
1-2 watts. Ilang watts nito, ma'am?
1-2 watts po.
1-2?
Oo.
Ang lakas, ha?
Ang ganda po niyan.
Oo.
Pag ayaw niyo po ng lead acid ng mga battery sa Honda, ay, lithium battery, ay, ayan po, mga lead acid yan. Silang dalawa ni ESCR.
Oo, ang ganda.
Pwede niyo pong pang hatid sundo.
Oo, saka ito pala yung mga ibang available na kulay, no?
Di po, white lang po available na lang colors.
Ah, okay.
Opo.
Bali model lang to.
Opo, model niya na lang siya.
Ayan. Saka ang taas ng watts niya, no?
Bali si Honda EPAP po, 66,999 yan.
66,999. Size 10 na gulong. Naka-disc brake pa.
Opo.
Ayan. Ganda.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Pwede po kayo bumisit dito sa amin sa 1125 Nara Street, Tondo, Manila. Dito po kami sa tapat ng 999 Mall. Open po kami 8 a.m. to 6 p.m. po. Kaya kung naghahanap po kayo ng quality, excellent after sales, dito lang po yan sa AIMA Electronic Bike. Pwede nyo rin po kontakin sa number kong 0915-4252-785.
Ayan, Ma'am Marie, about warranty naman po, syempre, tanong ng ating mga subscriber at mga viewers.
Meron naman po tayong warranty. Bale, ang warranty po natin kay Honda, 1 year warranty po. 3 parts po covered. Electric motor, battery, charger, basta factory defect po. And then dito sa other unit po natin, 6 months warranty po, ganun din po, 3 parts po covered. Electric motor, battery, charger po, basta factory defect. And then wag din po kayo mag-alala, free lifetime service po kami. Basta dalhin nyo lang po dito sa shop namin pag may problema po kayo.
Ayan. Thank you, ma'am.
Salamat po.